Lang, but to those who haven't seen it yet, why should we somehow understand her and what she did?
Thank you so much for that wonderful question. This is candidate <laughs> number two. Um, siguro, sa Prime, hindi siya masyadong um, na-explain kung bakit niya ginawa yung mga bagay na yun. But this time, sa teleserye version, this is the longer version. So, dito nyo mas maintindihan. Kasi kahit ako din, nung Prime, di ko naintindihan si Juliana. Pero habang ginagawa namin siya, naintindihan ko kung bakit niya ginawa lahat yon. So, I hope this time, simula January twenty-two, gabi-gabi, maintindihan niyo na kung bakit ginawa ni Juliana yung mga bagay na hindi niya akalaing magagawa niya.
Choices leading towards the end. Pero ganun talaga eh, parang nagsakripisyo ka para sa pamilya mo, nag-abroad ka, pagbalik mo, alam mo yun, kahit, kahit alam mong may problema, kahit alam mong nasaktan ka, or may nagkamali, mapapaisip ka rin eh, kung nasa iyo nanggaling yung pagkakamali, kung dahil nawala, nawala ka ng matagal, or for whatever reason. Pero hanggat kaya, ilalaban at ilalaban mo talaga yung pagmamahal mo sa iba, sa, sa isang tao, lalo na kung alam mong nakikita mo yung kinabukasan mo or nakaset yung kinabukasan mo sa kanila, nakasama sila.
All right.
Pag dumaan sa kanto si Juliana, tatagasan daw nila. Anong tatagasan?
<laughs> Grigripuhan.
Sabi ko pa. Oo, gigripuhan daw. Anong gigripuhan? <laughs> Sasaksakin pala. So, hindi ko na gets. So, sobrang bawa. Sabi ko, ah, gigripuhan pala ni Joko, ah. Pero, maraming kakalbuhin nila ako, uunatin nila yung buhok ko. Marami actually. Pero ito yung mga, yun nga, sabi ko na before, ito yung mga hate comments na music to my ears. So, ibig sabihin, ano siya, effective, I guess.
Salamat.
Mainis pa kayo. More, more pa. Gabi-gabi.
Kaninong I D?
Um, one of the defining moments of my character is, I think, when the three of us are together, me, Juliana, and Abby. Kasi, um, well, as you all know, I'm also a parent. And um, malapit talaga sa puso ko lagi, lalo pag gumagawa ng mga ganitong eksena dahil uh, nararamdaman ko yung sarili ko bilang tatay talaga. And at the same time, uh, napakagaling din ng bata. So, um, siguro yun yung mga define, for me, uh, yun yung mga defining moments ng character. And um, there's so many scenes pa na hindi napapakita na moments with me and Abby. And uh, tuwing naalala ko yun, parang may mga may kirot pa rin sa puso ko pag naalala ko yung mga linya and yung, yung kung paano tumingin sa akin yung bata.
Ah, ayun po, sana po.
Ano daw? <laughs>
<laughs> Uulitin ko po sa inyo, candidate number four.
Hindi ako.
With everything that you've been through, would you still try to fall in love again?
Um, oo naman. Hindi man sa ngayon muna. Pero hopefully in the next next months to come. Pero
Ay, months lang? Months lang?
hindi, years, <laughs> years, years. Hindi, oras.
Bakit ka pa rin na, bakit ka pa rin naniniwala sa pag-ibig?
Kasi ang love naman, marami namang kayang magbigay ng love. And willing naman akong tumanggap. <laughs> Wow! And basta, kasali sa buhay yun. Kasali sa buhay yun. So, i-embrace natin lahat.
And, uh, ay, syempre,